What are the consequences of rejecting biblical inerrancy? What happens when you start pulling out foundational pieces? The whole structure becomes unstable, right? That's what we're talking about today. What are the consequences of rejecting biblical inerrancy? Is it just a minor disagreement, or does it threaten the very foundation of our faith? Ang pagtanggi sa inerrancy ay hindi lamang tungkol sa hindi pagsang-ayon sa isang teknikal na punto. Mayroon itong malawak na implikasyon para sa ating pananampalataya at sa ating buhay. Una, kompromiso sa moral. Kung ang salita ng Diyos ay hindi ganap na totoo, lumilikha ito ng isang mapanganib na precedent. Kung ang Diyos ay maaaring magkamali, kung gayon maaari tayong matuksong bigyang katwiran ang ating sariling mga kasinungalingan. Ikalawa, pagguho ng pagtitiwala. Ang pagtanggi sa walang kamalian ay nagpapahina sa ating kakayahang ganap na magtiwala sa salita ng Diyos. Kung ang ilang bahagi ng kasulatan ay hindi maaasahan, paano natin itong lubos na mapagkakatiwalaan ang anumang bahagi nito? Ikatatlo, primacy of human reason. Ang pagtanggi sa walang kamalian ay nagpapataas sa human reason ng higit sa salita ng Diyos, na ginagawang ang ating sariling pag-unawa ang panghuling pamantayan ng katotohanan. Ang mga kahinatnang ito ay hindi lamang theoretical. Naglalaro ang mga ito sa totoong buhay. Kapag nagsimula tayong questionin ang otoridad ng Biblia, binubuksan natin ang pinto sa lahat ng uri ng pagbaluktot at kompromiso. Now, I know that some people reject inerrancy because they see it as an obstacle to faith. They think it's better to be open-minded and flexible, to allow for the possibility of error. But I want to suggest that true faith isn't about embracing uncertainty. It's about clinging to truth. And if the Bible is truly God's word, then we have a responsibility to treat it as such, to trust its authority, and to obey its teachings. Kaya narito ang aking hamon sa inyo. Huwag maliitin ang doctrine of inerrancy. Isaalang-alang ang nang mabuti ang mga kahinatnan nito at tanungin ang mga kahinatnan nito or tanungin ang iyong sarili. Anong uri ng pundasyon ang gusto kong itayo sa aking buhay? Gusto ko ba ng isang pundasyon na matatag at mapagkakatiwalaan? O isa na mahina at hindi maaasahan? Nasa inyo ang pagpili. Ngunit dalangin ko na piliin ninyong itayo ang inyong buhay sa matatag na pundasyon ng salita ng Diyos na walang kamalian. Psalm 11 verse 3, "If the foundations are destroyed, what can the righteous do?" Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.